So mga katoyong, good morning. So nagpapalakas tayo ng mga ibon natin. So napakawala tayo ngayon. Time check is seven thirty A M. Ayun oh. Sa likod ko sila. Saan yan? Papalakas natin yung mga ibon natin. Kung makikita nyo yun. Kasi kailangan nila mag-exercise para lumakas. Para may mga buto nila lumakas yung mga kanilang mga pakpak. Yan ang number one kailangan natin sa mga ibon, mga alaga natin bago natin isalang. So kaya tayo papakawala every day o every other day o twice a week para lang makapag-range sila. Ah, lagi natin silang pinapakawalan. Ayan sila, oh, madaan sa akin. Saan nyo naman mga katoyong. Ah, kita niya mga katoyong, di ba? Okay. Sila ay mga sanay na sa mga liparang ganyan. Pero after nyan, pakakainin natin. Pero gano'n kasi ang ginagawa natin training sa kanila. Pinapakawalan muna natin. Tapos saan natin sila papapasukin. Para pagdating ng mga training o race, para pagdating is ano na agad, pasok na agad. Yung mga training na ginagawa natin. So ayan pa sila. Nagre-range sila ngayon maaga. Ganda yung panahon. Mahangin. Yung ayun, nagre-range yung ating mga Y B. Mga Y B lahat yan. Siguro mga old bird dyan, mga lima, anim. So yan yung mga isasalang natin ngayon pa norte. Tsaka pa south. North and south, sampu-sampu. So matira, matibay na naman, smash na naman ang labanan. So ganun talaga. Diba? Kailangan din may condition sila na maigi. Kasi yung iba dyan, talagang mas bata pa. Yung iba naman dyan, anak ng Calbayog natin. At saka anak ng Burias Island natin, yung apat dyan. Pinaanak natin yung Burias Island natin. So paano guys, hanggang dito na lang mga katoyong. So follow my page, Toyong T V syempre. Good luck sa inyo lahat mga A R P C. Good morning, Press Money, Sir Roel, Richie. Good morning sa inyo lahat. Peace out.